Isang barangay sa Tandag City, Surigao del Sur, nasunog. Sa laki ng apoy, nagkulay orange na ang langit. Dahil nasa tabing dagat ang mga bahay, ang ilang residente tumalo na sa tubig para makaligtas. Tulong-tulong naman ang iba pang residente sa pag-apula ng sunog. Ang kabuang detalye sa balitang yan, abangan dito sa Frontline sa Umaga.
Ngayong October 11, kasama ang buong pwersa ng News 5. Narito na ang mga umaaksyong balitang hatid ng Frontline sa Umaga. Umano'y godfather ng lahat ng POGO sa Pilipinas, naaresto na sa Biñan, Laguna. Ilan pang mga POGO boss nahuli rin. Halos 40 pang Chinese nahuli naman mula sa umano'y illegal na POGO hub sa Cebu. Pangulong Bongbong Marcos kinompronta ang China sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Code of Conduct pinapamadali na rin sa ASEAN leaders. Modus na kasal-kasala ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa Amerika, isiniwalat ng dating administrator ng grupo. Malakihang dagdag singil sa petrolyo, namumurong ipatupad sa susunod na linggo. At pambato ng Pilipinas sa 2024 Miss Universe na si Chelsea Manalo, binigyan na ng send-off party.
Sanib puwersang sinalakay ng mga taga Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang isang bahay sa loob ng private subdivision sa Laguna.
Dito naaresto ang sinasabing big boss ng Lucky South 99 POGO na ni-raid noon sa Porac, Pampanga.
Pero kahit nahuli na, todo tanggi pa rin ang Chinese na sangkot siya sa POGO. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa bisa ng mission order ng Bureau of Immigration, sinalakay at agad pinalibutan ng mga operatiba ang nakahintong itim na sasakyan na yan sa isang subdivision sa Laguna bandang alas 8 kagabi. Pinababa at pinadapa sa kalsada ang lalaking nakapink na t-shirt. Siya na pala ang 35 anyos na Chinese national na si Liu Dong, na godfather umano ng mga POGO sa bansa.
Are you Mr.
Bidong, you have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in any court of law here in the Philippines.
Si Liu Dong, na gumagamit din ng iba't ibang alias, ang sinasabi ding big boss ng ni-raid na Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga noong Hunyo. Isa siya sa target ng mga operatiba noon pero hindi natunton sa Pogo Hub. Pero matapos ang ilang buwang tracking, natagpuan din ang pinagtataguan ni Dong.
Ito kasing si Liu Dong, ito yung pinagsususpetsahan natin na siyang nagsimula ng mga POGO dito kasi ang pagkakaalam namin, siya yung nagtayo ng mga POGO hubs at POGO sites dito sa Region 3, Region 4, sa Region 1 at sa Metro Manila.
Matapos maaresto, agad dinala ang Godfather sa detention facility ng PAOCC sa Pasay. 12 Chinese national din na kasama niya ang inaresto rin ng mga otoridad. Pati ang 9 na driver at mga personal assistant umano ng mga Chinese kasama ring dinala sa Pasay.
May mga nakuha nga tayong mga baril at inaalam pa natin kung ito ay may mga kaukulang dokumento.
Itinanggi naman ni Liu Dong ang mga akusasyon. Mali raw ang mga otoridad ng inarestong tao. Giit niya, restaurant ang kanyang business at hindi POGO. Kaya raw ikinagulat niya ang nangyaring pag-aresto. Lalo't mga empleyado at kaibigan daw niya ang ibang dinampot habang nagkakasiyahan sila kagabi.
He is not the one. Yeah, maybe it's wrong guys. Maybe he thinks it's arrested is wrong guys, and then maybe after that he will provide the passport or anything, and then.
Ang Pinoy naman na 2 taon ng personal assistant ni Liu Dong, wala raw ideya sa mga transaksyon ng kanyang boss. Ikinagulat din niya ang pagkakaaresto rito.
Nabigla lang po kami, sir. Hindi po namin alam na ganun yung mga problema.
Anong business ba ng boss mo?
Alam ko, sir, nag-o-office lang naman yan sila, sir. Hindi ko masabi, sir, kung anong business, sir. Basta nakikita ko lang naman lagi hawak yung cellphone, laptop. Ganun lang, sir.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa rin ng PAOCC sa Pasay sina Liu Dong. Nakatakda silang isalang sa inquest proceedings ngayong araw at sisimulan na rin ang case build-up para sa patong-patong nilang reklamo. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Isa na namang umano'y iligal na POGO Hub sa isang resort sa Cebu ang sinalakay ng mga pulis. Marami sa mga nahuli pawang mga Chinese. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Sa unang tingin, mukhang simpleng resort lang ang lugar na ito sa barangay Saavedra sa Moalboal, Cebu. Pero nakatanggap daw ng tip ang Moalboal Police na posible umanong may operasyon ng illegal na POGO sa lugar. Kaya sumama na ang mga pulis sa isinagawang fire safety inspection ng Bureau of Fire Protection para makita ang loob ng lugar. Doon na tumambad sa kanila ang aabot sa 38 dayuhan na nagpakilala mga Chinese. Ayon sa Police Regional Office ng Central Visayas, walang kaukulang dokumento para manatili sa bansa ang mga dayuhan. Nasabat din ang mahigit 30 computer set, 4 na laptop at mahigit 200 cellphone. Posibleng ginagamit umano ito sa mga iligal na gawain gaya na lang ng mga scam. September 24 pa raw nang mag-check-in sa naturang resort ang mga Chinese. Iniimbestigahan na kung nanggaling sila sa ibang mga niraid na POGO Hub. Ito na ang pangalawang hinihinalang illegal POGO Hub na niraid sa probinsya ng Cebu. Una nang sinalakay ng mga otoridad ang isa pang resort sa Lapu-Lapu City. Bukod sa 38 dayuhan, iniimbestigahan din ngayon ang may-ari ng resort na isa ring dayuhan at ang asawa nitong Pinay. Wala pa silang pahayag kaugnay sa isinagawang raid. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.
Sa ibang balita, hindi raw makatulog sa takot ang ilan sa mga Pinoy na nakatira sa Florida, Amerika dahil sa hagupit ng Hurricane Milton. Sa tindi kasi ng bagyo, sinabayan niya ng mga buhawi na ikinasawi ng 10 tao. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Masdan ang mga puno na binabayo ng malalakas na hangin sa Fort Pierce, Florida, Amerika. Maya-maya, katakot-takot na buhawi ang dumaan na halos kalbuhin ang mga halaman. Ang mga poste ng kuryente nagtumbahan saka nagliyab. May sumabog din na transformer. Nakunan pa nga ng video ang maladelubyong bugso ng hangin na sinabayan pa ng walang patid na ulan. Yan ang hagupit ng Hurricane Milton. Sa tindi ng ulan at storm surge o yung daluyong ng bagyo, inabot na nga ng baha ang hagdan ng bistro na yan. Tumaas din ang tubig sa syudad na Clearwater, kaya ang mga bahay at sasakyan doon lubog din sa tubig. Kinailangan pang gumamit ng bangka ang mga rescuers para tulungan ang mga natrap na residente. Ang pamilyang yan, nirespondehan na rin ng mga pulis matapos bagsakan ng puno ang kanilang bahay.
That's it. That's it. Let's go.
Naispatan din ng mga pulis ang binatilyong yan na nakasampa sa kahoy para hindi lumubog sa baha. Naglandfall ang Category 3 Hurricane Milton madaling araw kahapon malapit sa Siesta Key sa Florida. Pero naramdaman ang hagupit nito sa buong estado. Ang bubong ng stadium na yan sa St. Petersburg nagkanda bungi-bungi dahil sa malalakas na hangin. Kaliwat kanan din ang bahang lugar habang nawasak naman ang ilang bahay matapos daanan ng halos 20 buhawi. Sa tala ng US Homeland Security, hindi bababa sa 10 ang nasawi dahil sa buhawi. Dalawa roon ang dalawang senior citizen na nasa Home for the Aged.
Mahigit 3 milyon naman na bahay at establishmento ang walang kuryente. Sa ngayon, wala pang napapaulat na Pinoy na nasaktan. Pero kabilang sila sa milyong-milyong apektado ngayon. Ang kababayan nating si Luz Basagre, hindi raw makatulog dahil sa takot.
Etong category 5, parang ano siya, parang signal number 5 sa atin. Malakas siya talaga, as in, kaya yun yung nakakatakot. Alam mo yung umiihip, tapos hampas dito, hampas doon, ganun. From time to time, tumutunog yung cellphone for the warning. Flood warning, tornado warning. So, <laughs> paano ka matutulog?
Sa huling tala ng Philippine Embassy, halos 200,000 Pinoy ang nasa Florida. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Samantala, matapang na idinetalye ni Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng isang mataas na opisyal ng China ang ginagawang panghaharas at pananakot ng China sa West Philippine Sea. Nananawagan din si PBBM na paspasan na ang negosasyon sa ASEAN-China Code of Conduct. At live mula sa Laos, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili. Mase, anong agenda ngayong araw ni PBBM dyan sa ASEAN Summit?
Andre, medyo mahaba-haba yung agenda ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa National Convention Center ng ASEAN Summit. Pero alam mo, kahit hindi dumating si Chinese President Xi Jinping dito sa Vientiane, Laos, nakaharap naman ni Pangulong Bongbong Marcos si Chinese Premier Li Qiang sa ASEAN-China at sa retreat session dito sa ASEAN. At dito nga, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang posisyon ng Pilipinas pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Nakaharap ni Pangulong Bongbong Marcos si Chinese Premier Li Qiang sa ASEAN Leaders Summit sa Vientiane, Laos. Dito, inilahad ni Pangulong Marcos ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Kabilang dyan ang pambobomba ng tubig, panghaharang at sadyang pagbangga sa mga barko ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, patuloy na nakararanas ang Pilipinas ng panghaharas at pananakot mula sa China. Ipinapakita lang daw nito ang pagsasawalang bahala ng China sa international law. Nakakalungkot daw na walang nagbabago sa sitwasyon sa South China Sea. Dahil dyan, kailangan na raw paspasan ang negosasyon para sa ASEAN-China Code of Conduct. Sa closed-door retreat session ng mga leader ng ASEAN, hinikayat sila ng Pangulo na huwag magbulag-bulagan sa agresibo at iligal na aksyon nang hindi niya pinangalan ng external power laban sa isa nilang miyembro. Nang matanong ang Pangulo tungkol dyan, sagot niya,
It is improper for me to this that was mentioned in the pub in closed session. We leave it to the chairman and his staff to decide what should be publicized.
Sa isang pahayag, sinabi naman ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning na stable naman daw ang sitwasyon sa South China Sea. Patuloy daw silang makikipagtulungan sa ASEAN countries tungkol sa Code of Conduct. Dumalo rin si PBBM sa ASEAN-Japan Summit kung saan niya binigyang diin ang banta sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon dahil sa lumalalang kaso ng transnational crime. Kaya panawagan niya, gumawa na ng hakbang para tugunan ang issue, partikular ang usapin sa maritime security and cooperation, territorial integrity, disarmament at tiyaking hindi nalalaki pa ang banta ng nuclear weapon. Andre, kanina nakita na natin ang mga member state ng ASEAN, ang mga heads of state na dumating dito sa National Convention Center ng Vientiane. At kabilang na nga dyan si Pangulong Bongbong Marcos. Nakita na rin natin ang pagdating ni U.S. Secretary of State Antony Blinken. Ngayong umaga kasi una sa kanilang agenda ang ASEAN-US Summit para mapag-usapan ng iba't ibang issue tungkol sa partnership ng ASEAN at ng US. Mamayang hapon, inaasahan na magkakaroon tayo ng pagkakataon na makausap natin si Pangulong Bongbong Marcos para naman mabigyan tayo ng briefing tungkol sa nangyari ngayon dito sa ASEAN. Andre?
Live mula sa Laos, maraming salamat, Maricel Halili.
Sa ibang balita, lalong nadiin si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy matapos ikanta ng administrator ng KOJC sa California ang mga modus nila. Nakipagkasundo at naghain ng guilty plea sa Amerika si Marisa Duenas para mapagaan ang parusa niya sa kasong conspiracy to commit immigration fraud. Ibinunyag ni Duenas ang pamemeke nila ng kasal ng mga KOJC member para makakuha ng permanent residency doon ang mga miyembro nila na gagamitin sa pagsolicit ng pera para sa bogus charity ni Quiboloy. Nakakulong ngayon dito sa Pilipinas si Quiboloy na tatakbo pang senador. Kaya ayon sa Department of Justice, dapat madaliin na ang pag-extradite sa pastor para mapanagot din siya sa mga kaso niya sa Amerika.
Itong pag-file ni Pastor Apollo Quiboloy bilang senador ay sa tingin ho ng DOJ ay isa yang kumbaga parang challenge, no, sa ating gobyerno at sa gobyerno ng USA na mag-file na ng extradition dahil hindi naman po pwedeng maging senador ang isang accused ng human trafficking.
Ayon naman kay Senator Risa Hontiveros na chairperson ng komiteng nagsiwalat ng pang-aabuso ni Quiboloy, hihilingin nilang humarap sa pagdinig ng Senado ang pastor sa October 23.
Sa loob at labas ng bansa, palapit na ng palapit ang araw ng pagkamit ng hustisya para sa mga biktima ng krimen ni Apollo Quiboloy.
Abiso sa mga motorista, magpagas na mga kapatid dahil halos 3 piso ang nakaabang taas presyo sa produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa tala ng Department of Energy, posibleng pumalo ng 2 pesos and 65 centavos ang patong sa kada litro ng diesel, hanggang 2 pesos and 30 centavos naman sa kada litro ng gasolina. 2 pesos and 55 centavos naman ang nakikitang dagdag sa kerosene. Sakaling ipatupad, yan na ang ika-4 na linggong price hike ng diesel at kerosene. Pangatlong linggo naman para sa gasolina. Ang paggalaw sa presyohan ay bunsod ng tumitinding tensyon sa Middle East at pananalasa ng Hurricane Milton sa Amerika.
Mga kapatid, suspendido po ang klase at trabaho sa gobyerno sa Maynila at sa Pasay sa October 14 at 15. Ayon po sa Malacanang, para ito sa isang international conference. Gaganapin ang Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction sa Philippine International Convention Center o PICC mula po October 14 hanggang 18. Sa kabila nito, may pasok pa rin ang mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa basic at health services. Nakadepende naman sa mga pribadong kumpanya kung sasabay sila sa suspensyon ng trabaho.
Susunod, food delivery rider binaril at ninakawan pa ng motorsiklo sa Pasig.
Sawa, pinagkaguluhan ng mga residente sa Mandaluyong.
At mahigit 60 pamilya na sunugan sa Tandag City, Surigao del Sur. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
Patay ang isang food delivery rider matapos pagbabarilin ng mga magnanakaw sa Pasig City. Sa kuha ng CCTV, makikitang ipinirada ng biktima ang kanyang motorsiklo sa tapat ng kanilang bahay. Matapos niyan, dalawang lalaki ang lumapit sa kanya. Bumunot ng baril ang isa sa mga lalaki at pinaputukan ng biktima. Binalikan pa nila ang motor ng biktima at tinangay. Arestado naman sa follow-up operation ng dalawang sospek ang dalawang sospek at isa pa nilang kasabwat. Maharap sila sa reklamong carnapping with homicide. Napag-alamang dati nang nakasuhan ng carnapping at attempted homicide ang ilan sa mga sospek.
Ang modus po nila is yun nga po, mangangarnap sila ng motor pagka yung biktima ay nanlaban, eh, talagang binabaril po nila. Hanggang sa makuha talaga nila yung gusto nila makuha.
Samantala, patay ang isang reservist sa Antipolo matapos pagbabarilin ng riding in tandem. Pauwi na galing simbahan ang 46 anyos na lalaki habang sakay ng kanyang van nang sundan ng mga hindi pa nakikilalang gunmen. Tiyempo namang bukas ang bintana ng biktima dahil naninigarilyo ito nang mangyari ang pamamaril. Nagtamo ng mga tama sa kaliwang leeg, pisngi at balikat ang biktima. Dinala pa siya sa ospital pero dineklara ring dead on arrival. Blanko pa ang mga otoridad sa motibo sa pamamaslang.
Possible po na pinaplanuhan kasi inabangan po talaga siya paglabas po ng kanilang simbahan. Wala pong sinasabi na, na kaalitan or anuman. Pero lahat po ng anggulo tinitingnan natin, parang yun, tinitingnan din natin sa isa sa anggulo po kung mayroon man, baka may nakaaway siya tungkol sa negosyo.
Pinagkaguluhan ng mga residente ang isang sumulpot na sawa sa Mandaluyong.
Uy, kakagat! Kakagat? Oo, kakagat.
Nakita ng ilang residenteng gumagapang sa gilid ng kalsada ang sawa. Tila naghahanap ito ng malulusutang butas. Nagtulong-tulong naman ang ilang lalaki para mahuli ang ahas. Tinakpan muna nila ito ng tela bago nilagyan ng tape ang bibig. Matapos yan ay isinilid na nila ito sa sako. Plano nilang ibigay ito sa mga kawani ng DENR.
Nasunugan ang mahigit 60 pamilya sa Barangay Telaje sa Tandag City, Surigao del Sur. Dahil sa tabing dagat nangyari ang sunog, tumalon sa tubig ang ilang residente para makaligtas. Ang iba sa kanila nagtulong-tulong para apulahin ang sunog. Tumagal ng 2 oras bago naapula ang apoy. Inaalam pa kung ano ang pinagmulan nito at kabuuang halaga ng pinsala. Inilikas muna sa covered court ng barangay ang mga nasunugan.
Hindi bababa sa 18 ang nasawi sa panibagong airstrike ng Israel sa Lebanon. Kabi-kabilang pagsabog ang naitala sa Beirut at southern Lebanon mula nitong Miyerkules hanggang kagabi. Patuloy kasi ang pag-atake ng Israel para ubusin ang militanteng grupong Hezbollah. Bukod sa mga nasawi, halos 100 ang sugatan. Kabilang daw sa inatake ng Israel ang opisina ng UN Peacemakers at UN Interim Force in Lebanon. Mabilis siyang kinondena ng United Nations. Pero wala pang sagot ang Israel sa paratang. Samantala, ayon naman sa Israeli authorities, dalawa ang nasawi sa northern Israel matapos ang 20 missile attack ng Hezbollah.
Perwisyo ang idinulot ng isang malaking sinkhole sa bayan sa Lahore, Pangasinan, Pakistan. Sa kuhang ito, makikita ang isang sasakyang nahulog sa butas habang tinutulungan ng taong bayan ang mga sakay nitong makaligtas. Dalawa sa kanila ang sugatan at nagpapagaling na sa ospital. Bukod sa sasakyan, dalawang motorsiklo rin ang nilamon ng sinkhole. Ayon sa mga otoridad, nabutas ang daan dahil sa leak sa underground sewer line na siyang nagpahina sa kalsada. Tuloy-tuloy lang ang paghatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga. Ayan, weekend na kasi, <laughs> pero isa ba kayo dun sa mga hirap gumising?
Na.
Lalo na ngayon, Biyernes, last working day.
Minsan mas ganado pa ako gumising pag Biyernes eh.
Bakit?
Kasi weekend na after work. Ah, di ba? Ito,
Alam mo, weekend
Yes!
as if naman may weekend.
<laughs>
<laughs> Oo nga.
Ito, ibahin niyo itong pusang ito ha, sa San Jose del Monte, Bulacan, na diretso gising ng may maamoy.
Hindi po ingay o alarm ang nagpagising sa kanya, kundi ang paborito niyang chimken.
Ah.
Sa video, makikita ang pusang si Yen Yen na sobrang himbing ang tulog, pero nang ipaamoy na sa kanya ang fried chicken, ayan, bigla itong nagising. Pagkadilat kagad naman agad siya sa chicken itong si Yen Yen.
Ang video na yan, umabot na ng mahigit 1 million views sa TikTok. Kwento ng amo na si Miguel, tinesting lang daw niya kung anong reaksyon ng kanyang pusa kapag pinaamoy ng manok habang natutulog.
Sabi naman po ng netizens, hindi agad nagising ang pusa dahil baka akala niya panaginip daw lang <laughs> yung naaamoy niyang manok. Literal daw na masarap ang gising ni Mingming. Ganyan din yung aso ko eh. Mahilig talaga sa chicken.
Oo.
Chicken, no?
Pag naamoy ay
Kahit ano pwede ng ano.
Gising agad, excited agad.
Oo.
alam mo, napansin ko lang, nabanggit mo weekend.
Oh.
Sinong pinakamasaya pag Biyernes na?
Ah, syempre, si Ruth. Oh. Sino pa nga ba?
Ako naman masaya.
Masaya.
Masaya pag Pasko na. Kasi mga kapatid, 75 days na lamang po.
Pag Pasko na.
Pasko na. Yan ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.